Magandang araw sa inyong lahat, mga kaalaman na hinog. Heto na naman ang isang tanong na gumugulo sa isip ng milyong-milyong Pilipino. Isang tanong mula sa ating viewer na siguradong naririnig nyo na sa inyong mga magulang o lolo't lola. "Dok, totoo po bang bawal ang kangkong sa matatanda? Lagi po kasing sinasabi sa amin na nakakarayuma, high blood at masama raw sa buto." Ang kangkong, ang gulay ng masa. Ang pambansang pampagana sa adobong kangkong, sinigang at gising-gising. Pero ito ang katotohanang sasampal sa inyo at babago sa pananaw ninyo habang buhay. Ang kangkong na abot kaya at akala ninyong sagisag ng simpleng buhay at kalusugan ay pwedeng maging isang lihim na lason at delikado para sa ating mga senior citizen. Kung skip ninyo ang video na ito at maniwala sa sabi-sabing okay lang yan, baka ang adobong kangkong na ihahain ninyo mamaya sa inyong mga mahal sa buhay ay ang maging mitya ng kanilang pag-atake ng gout, pagkahilo o mas malala pa. Ito ay hindi pananakot. Ito ay pagbibigay ng kaalaman. Pakiusap, tapusin ninyo ito dahil ang pitong dahilan kung bakit ito delikado ay hindi tungkol sa kangkong mismo bilang isang demonyo. Ito ay tungkol sa mga nakatagong panganib sa likod ng maling paraan ng pagkain, paghahanda, at sa ating sariling kamangmangan. Pang-una sa ating listahan, ang maling akala sa uric acid at gout. Ito ang pinakasikat na hatol sa kangkong, pero ito ang malalim na katotohanan. Base sa mga scientific data, ang kangkong ay may moderate na level lang ng purines. Hindi ito kasing taas ng atay, balon-balunan, sardinas o taba ng baboy. So bakit sumasakit ang kasukasuan mo pagkatapos kumain ng ulam na may kangkong? Dahil niloloko mo ang sarili mo. Ang tunay na dahilan ay hindi ang kangkong, kundi ang mga katambal nito. Iniiwasan mo ang dahon pero sinisipsip mo naman ang sabaw ng sinigang na pinakuluan ng buto-buto ng baboy. Inihiwalay mo nga ang kangkong pero kinakain mo ang taba at alat ng bagoong sa ginisang kangkong. Kinakain mo yung healthy na crispy kangkong pero hindi mo alam na pinirito ito sa paulit-ulit na mantika na puno ng inflammation-causing fats. Ang panganib ay wala sa gulay, nasa mga makasalanang sangkap na isinasama mo dito. Pangalawa sa listahan, ang biglaang pagbaba ng presyon ng dugo, hypotension.
Maraming nagsasabing, "Maganda yan, pampababa ng dugo." At totoo po yan. Ang kangkong ay mayaman sa potassium na nagre-relax ng blood vessels at tumutulong mag-regulate ng blood pressure. Pero para sa mga senior na halos araw-araw nang umiinom ng maintenance na gamot para sa altapresyon, dito nagiging isang malaking panganib ang kabutihan ng kangkong. Kung uminom ka ng iyong gamot sa umaga at sa tanghalian ay kumain ka ng isang malaking platong kangkong, maaaring magdoble ang epekto. Maaaring bumagsak ng sobra ang iyong blood pressure na magreresulta sa hypotension. Mahihilo ka na parang iikot ang paningin, manghihina na parang walang buto, at posibleng matumba. At alam natin na ang pagkatumba ng isang senior ay maaaring magdulot ng pagkabali na habang buhay niyang problema. Ang panganib ay wala sa kangkong, kundi sa kawalan ng koordinasyon at kaalaman sa interaksyon nito sa gamot. Pangatlo, ang mga lason na hindi nakikita mula sa pesticides. Dahil ang kangkong ay madalas tumubo sa mga lugar na may tubig, isa ito sa mga gulay na sponge o espongha ng mga chemical sa paligid. Napakadali nitong kapitan ng mga pesticides. Ang atay at kidneys ng isang 20 years old ay malakas pa, kaya pa nitong i-filter ang mga lason. Pero para sa atay at kidneys ng isang 60, 70 o 80 years old na napakarami ng pinagdaanan, ang paulit-ulit ng pagkonsumo ng kangkong na hindi nahugasan ng wasto ay parang unti-unting pag-inom ng lason. Ang panganib ay wala sa halaman, kundi sa mga kemikal na nakakapit dito. Nahugasan mo bang maigi yung kangkong na niluto mo? O binanlawan mo lang sa isang palanggana ng tubig? Dapat ibinababad ito ng ilang minuto sa tubig na may asin o suka at hinuhugasan sa ilalim ng umaagos na tubig bawat dahon. Katamaran ba o kalusugan? Ikaw ang pumili. Baka naman po, bilang maliit na tulong nyo na rin po. Kahit wag na po kayo mag-subscribe, kahit like lang po dito sa video at comment na "Magandang araw" ay okay na po. Maraming salamat po. Pang-apat sa ating listahan, ang panganib ng mga parasito, intestinal flukes. Ito ang isang kadiring na katotohanan na dapat mong malaman. Ang mga basang lupa at tubigan kung saan lumalago ang kangkong ay perpektong tirahan ng mga itlog ng parasito, lalo na ang Fasciolopsis buski o giant intestinal fluke.
Kapag kinain mo ang kangkong na hilaw, gaya sa ibang fresh lumpia o kinilaw na may halong kangkong, o kahit yung half-cooked lang, ang mga itlog na ito ay maaaring mabuhay at mapisa sa loob ng iyong bituka. Ang resulta? Matinding pananakit ng tiyan, pagtatae na pabalik-balik, at malnutrisyon dahil inaagaw ng parasito ang sustansya na dapat ay para sa iyo. Akala mo simpleng indigestion lang. Yun pala, nag-aalaga ka na pala ng mga halimaw sa loob ng katawan mo. Kaya ang panganib ay wala sa gulay, nasa maling paraan ng pagluto nito. Dapat siguraduhin mong luto at mainit bago kainin. Walang medium rare dapat sa kangkong. Panglima, ang formasyon ng bato sa bato, kidney stones. Ang kangkong, katulad ng mga kamag-anak nitong spinach at talbos ng kamote, ay may taglay na oxalates. Sa isang normal at malusog na tao, hindi ito problema dahil nailalabas lang ito ng katawan. Pero para sa mga senior citizen, lalo na yung may history ng kidney stones o yung mahina na ang bato, ang sobrang pagkain ng mga pagkaing mataas sa oxalates ay maaaring maging sanhi ng pamumuo ng mga maliit na kristal. Ang mga kristal na ito ay magdidikit-dikit at bubuo ng bato. Hindi ibig sabihin na bawal na ito ng tuluyan. Ang kailangan ay moderation, katamtamang pagkain lamang. Huwag mong gawing araw-araw na ulam ang kangkong. Pag-isipan mo, kumain na ba ako ng kangkong kahapon? Baka ibang gulay naman ngayon. Pang-anim, ang pagsipsip ng mga heavy metals mula sa kontaminadong lupa at tubig. Ang kangkong ay isang halaman na tinatawag na hyperaccumulator, parang vacuum cleaner. May pambihirang kakayahan nitong sipsipin at ipunin ang mga heavy metals tulad ng lead, mercury at cadmium mula sa lupa at tubig kung saan ito tumubo. Kung ang kangkong na nabili mo ay galing sa tabing ilog na malapit sa isang pabrika o sa isang maruming estero sa syudad, posibleng kasama mo nang kinakain ang mga lason at dumi mula sa lugar na iyon. Ang mga heavy metals na ito, kapag naipon sa katawan, ay nakakasira ng utak, buto at nervous system. Kaya ang panganib ay wala sa kangkong, kundi sa pinanggalingan nito. Dapat kilalanin ninyo ang inyong suki at siguraduhin galing sa malinis na sakahan ang inyong gulay. At ang pangpito, ang pinakadelikado sa lahat, ang pagiging panakip butas sa nutrisyon.
Dahil ang kangkong ay mura, madaling mahanap at madaling lutuin, marami sa ating mga senior ang ginagawa na lang itong default o pangunahing gulay. Araw-araw, adobong kangkong. Bukas, sinigang na may kangkong. Sa susunod na araw, gising-gising. Ang resulta, nagiging biktima sila ng nutritional deficiency. Nawawalan sila ng pagkakataon na makuha ang mga bitamina na wala sa kangkong pero sagana sa kalabasa, carrots, broccoli, malunggay at iba pa. Nagiging kampante ka sa isip na kumakain naman ako ng gulay, pero ang totoo, iisang klase lang ng sustansya ang nakukuha mo at kulang na kulang ka sa iba. Ito ang pinaka-subtle pero pinakadelikadong panganib sa lahat. Mga kaalaman na hinog, uulitin ko, ang kangkong ay hindi kalaban. Ito ay isang biyaya. Ngunit ang kamangmangan sa tamang paghahanda, pagluluto, pinanggalingan at balanseng pagkain nito ang tunay na kalaban. Nasa inyo ang desisyon. Patuloy ba kayong maniniwala sa mga chismis na walang basihan o pakikinggan ninyo ang siyensya at katotohanan para sa kaligtasan ninyo at ng inyong mga mahal sa buhay? At ito ang kaalaman na hinog na laging nagpapaalala. Stay healthy, stay informed, at laging alamin ang buong kwento sa likod ng bawat pagkain. Maraming salamat po at God bless!